So yung guys, binagyo rin kami rito. Ayan. Mainit ang araw. Magwawalis pala ako dahil ang dami ng ano, daming dahon na kalat.
So yun na guys, magwawalis na pala ako dahil ilang araw na rin ako hindi nakapagwalis. Dahil nung isang araw ay nandun kami sa ospital, binantayan ko si Johnson. Kaya yung aking mga halaman walang mga silbi. Nadidiligan ko siya pero hindi ko napapansin yung mga dahon, hindi ko na walis gawa ng ayan, ngayon meron akong time para maglinis ng aking small garden dito sa taas. Para rin pala akong binagyo dito guys sa taas namin. Marami rin dahon na nahulog. Ayan, nandito na kayo dyan sa Pilipinas dahil sa wakas nawala na rin yung bagyo dyan, si Kristine. Lumipad na rin sa ibang nasyon. Si Kristine pala guys ay balita ko ay galing ng China, papunta ng Taipei, Taiwan, tapos ang huli niya ay sa Pilipinas. Hindi ko lang alam kung nasaan siya ngayon. Kaya ang iniisip ko ay ang Pilipinas dito talagang maraming tubig. Kasi sa Taipei hindi naman masyadong nanunubig doon. So kawawa yung mga nasa Bicol, gawa ng tugma talaga doon sa kanila yung mga baha at lalo nga yung tubig galing talaga sa bundok, kaya nagsasalubong yan at saka yung sa dagat. Kaya thanks naman sa mga naka-survive, sa mga kain, nakakain. Meron din ako kapatid sa Bicol pero hindi ko alam kung ano nangyari sa kanila dahil wala naman sa aking bansa. Siguro walang signal o walang kuryente kaya hindi makapasok ng gamit ng mga cellphone. So ayan guys, ang aking ginagawa, naglilinis pala ako at didilig at magwalis ng mga dahon. Nagdidilig na naman. Hindi pala ako nakapagwalis kasi wala na rin silang kain dito, kaya naglinis na lang ako dito para meron akong magawa.
Ang daming mga bahay na hanggang bubong ang tubig, kaya ang dami
Yung aking sili, oh. Dami ng dahon ng mga ano. Ay, medyo malaki na yung aking tinanim na pinya. Ayan. Ulo lang to ng pinya. At saka ano tong pinya na to? Yung ibang klase siya. Manipis lang ang ano, balat. Tanggal ko ang lalaki na, oh. Tinanim ko. Tinanggal ko tapos tinanim ko siya uli. Para kasi matanda na yung ano eh, matanda na yung <clears throat> dati kaya pinutol ko. Ayun, may time ako dito sa taas. Kaya tanggal-tanggal ko din ng ano pag may time. Kasi dumadami yan. Dumadami yung yan, mga laya. Ay, naku, mainit. Sige na muna guys, kay bababa na ako. Dito pala ako sa taas. Bababa na ako.